Nandito kami sa palayan para magtambay, dahil walang magawa. Ay, natulog yung mga buang. Sila ay kumakain. Parating na rin yung mga bakla. Nagluto sila ng gulay, tuyo, and everything. Ayun, doon yung hugasan nila. Yung tubigan. Wala pa yung mga bakla. Tulog ang mga buang, oh. Dahil ito ang kanilang gagawin na pang ano dyan. After nitong kain nila, maglalagay na sila ng bakod. So, abangan natin ang kanilang taklubin na lang nasa dahon saging. Dito sila kumain. Ha? Kanilang ulam ay gulay. Gulay na may bagoong tapos inihaw na Bulad.
Bilad. Bilad?
Tuyo. Takluban niyo lang ni.
Oh.
Tulog. Ah, dito kami sa Ha? Pila ka buok? Nagpila lugar ang kuan? Sa sintang isa ka buok? Sa sintang isa ka guod? Oh. Mahal mo daghan kaayo. Oh, kanang sobra dito na ilinya sa mga. Oo. Atay, sige na. Ay, hindi ka na kaayo kay kape-kape ra mo. Ayan, kumukuha sila ng kawayan.
Papangit ka. Kinsa yung kwarta?
Oh.
Kinsa yung kwarta gapon? Grocery. Grocery ka.
Pila na to dito, yak?
Ito yung ilog namin. Kulay Milo. Ah, di ba? Spillway. Dito kami tatalon-talon. At ito na nga yung kawayan na nakuha nila kanina. At dito nila ilalagay yan sa ating lalagyan ng pato, gagawin kulungan at doon sa fish pond para mas maayos ang paglaki ng mga pato at pagpaparami. Hindi sila pariwara. Chares. Diyan, dito mag-umpisa yung mga nakalagay na kawayan dyan, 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 dyan.
So, abangan. Ayan na, nandyan, nalagay na nila lahat. Wala na dito? Ah, last na pala yan. Ayan. Fuck, grabe si Bibi Goy, bye. Ayan si Puloy, tapos na silang lahat. Lemon to the max.
Ano tayo?
Bye.
Thank you,
Sila dahil.
Balik lang.
Kain. Aray, kalibugas o dukot, oh. Kain signal, oh. Ang kayong ako, be.
Yun ay. Ano oh? Ito lang ang area.
Escabeche.
Ano tabi?
Escabeche nga pa, tilapia.
Kain.
Mamaya, guys, ay mag-aano kami.
Galing sa ano to?
Palayan. Fish pond. Bulad na sinugba. Bulad na sinugba.
Dili kaya halang or halang kayo? Kaon sili. Halang kaya tayo. Imo mo lamon oy.
Ang sarap ng sili. Kami ang kuha na bahaw ah. Ay kanang kalibugas. Ang okra. Fresh from the farm.
Ah.
Sarap kumain ng totong na may kain itong mga langaw na to. <laughs> Ang sarap ng tuyo talaga na sinugba.
Ay, langaw. Ang daming langaw.
Sardinas.
Nakisabay din ang mga langaw.
Diyan lagi ka.
Oh, sorry.
Kaya.
So ayan na, kami naman yung kakain. Na-serve ko na po yung gulay. At ayan na yung tuyo namin. Magmumukbang lang kami dito with langaw. Ayan ang suka. Ito lagay oh.
Lining suka na.
Ayo.
Hindi, butang. Unsa mo? Unsa mo day?
Sili mga sabaw.
Oh, imo nang sabaw buting sili. Iglain din ng sukaan. Ayan yung sukaan namin na napakaraming sili. Di ba? Kain na tayo.
May lamigas pa.
Nakalay ta ganyan kasi si Jack ko basher.
Pero wala man daw dato yan simbot.
Sa taas sa tiri.
At taas.
Ah, dala ni Inday ah. Yang gibuting gininit.
Taka naghatag na kana lang kidako pa.
Amo na nang tagiyar sa tagiyan ito.
Tama mga rosaryo mama kuya.
Wa ga dito.
Yan. Super rosary sa para makuha sa yawa ka lang. Uy.